Hi kaibigan, may itatanong ako sa'yo. Na-experience mo na bang may isang babaeng gusto mo, pero hindi kayo madalas mag-usap? Hindi kayo palaging nagkaka-chat, hindi rin kayo araw-araw nagkikita, pero sa kalooban mo, gusto mong manatili ka sa kanyang isipan. Yung tipong kahit abala siya sa buhay niya, may parte sa kanya na palaging nagbabalik sa'yo. Bago tayo magsimula, kaibigan, kung baguhan ka sa ating channel, maaaring i-comment mo kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Masaya akong malaman kung gaano nakalayo ang nararating ng ating kapatiran gamit ang Stoicism. Maraming lalaki ang naniniwala na para hindi siya makalimutan ng babae, kailangan niyang maging laging present, laging nandyan, laging nagpa-follow up, laging nagpaparamdam. Pero kaibigan, minsan, ang sobrang presensya ay nagiging ingay. At kapag masyado kang maingay, nawawala ang halaga mo. Ang sikreto para manatili sa isip ng babae, kahit hindi kayo madalas mag-usap, ay hindi sa dami ng oras na ginugugol mo sa kanya, kundi sa impact ng bawat kilos, bawat salita, at bawat presensya na iniiwan mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." Kung ang iba ay nagiging makulit, habol ng habol, at laging nagpaparamdam, huwag kang maging tulad nila. Ang tunay na paraan ay nasa disiplina, mystery, at pagkakaroon ng sariling mundo. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil ibabahagi ko sa iyo ang sampung Stoic-inspired tips na tiyak na magpapaisip sa babae tungkol sa iyo, kahit wala kang ginagawa at kahit hindi kayo madalas mag-usap. At kung nagustuhan mo ang usapan natin, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang usapang Pinoy Stoicism. I-like ang video, i-share sa kaibigan mong gustong maging unforgettable, at mag-iwan ng komento tungkol sa iyong karanasan. Kaibigan, isipin mo ito. Hindi ba't may mga tao na kahit sandali lang ang inyong naging pag-uusap, sila pa rin ang naiisip mo pag-uwi mo sa bahay? Hindi dahil marami kayong pinag-usapan, kundi dahil sa bigat ng presensya nila. Sa isang babae, ganoon din. Hindi mo kailangang magpakita araw-araw, mag-chat gabi-gabi, or maging sobrang clingy para manatili ka sa isip niya. Ang sikreto ay nasa kalidad, hindi sa dami. Kapag nakikipag-usap ka sa kanya, huwag mong isipin na kailangan mong magpatawa ng sobra o magpa-cute ng paulit-ulit. Ang kailangan ay maging totoo, maging maingat sa mga salitang binibitawan, at mag-iwan ng linya o kilos na may lalim. Halimbawa, imbes na magtanong ng paulit-ulit na, "Kumain ka na ba?" Maaari mong iparamdam sa kanya na nakikinig ka sa maliliit na bagay na mahalaga sa kanya.
Ang ganitong simpleng pagkakaiba ang dahilan kung bakit iniisip ka niya kahit wala ka. At tandaan mo, kaibigan, hindi lang sa salita nakikita ang alaala. Kung sa tuwing magkasama kayo ay mararamdaman niyang may dignidad ka, may kumpiyansa, at may sariling mundo na hindi nakasentro lang sa kanya, doon siya maiintriga. Doon magsisimula ang tanong sa isip niya. Ano kaya ang ginagawa niya kapag hindi kami magkausap? At mula sa tanong na iyon, ikaw ang magiging laman ng kanyang isip. Ayon kay Marcus Aurelius, "Your mind will take the shape of what you frequently hold in thought." Kung ikaw ay may disiplina, may lalim, at marunong panindigan ang iyong mga salita, ang babae ay mahihirapang alisin ka sa kanyang isipan, sapagkat hindi ka ordinaryong presensya. Isa kang misteryo na hindi madaling mabasa. Kaya kaibigan, narito na ang sampung Stoic-inspired tips na tiyak na magpapaisip sa babae tungkol sa'yo, kahit wala kang ginagawa at kahit hindi kayo madalas mag-usap. Una, maging lalaking may sariling mundo. Isipin mo, kaibigan, ang babae ay naa-attract hindi sa taong laging available, kundi sa taong may sariling direksyon. Kapag nakikita niyang ikaw ay abala sa pangarap mo, trabaho mo, o misyon mo sa buhay, magsisimula siyang magtanong, ano kaya ang ginagawa niya ngayon? Ang curiosity na iyan ang magiging dahilan kung bakit hindi ka mawawala sa kanyang isip. Pangalawa, huwag kang maging laging available. Kung palagi kang nakaabang, palaging nagre-reply agad, at palaging nandyan, nawawala ang thrill. Pero kung marunong kang maghintay ng tamang oras bago sumagot o bago magparamdam, mas magiging espesyal ang bawat komunikasyon ninyo. Ayon kay Marcus Aurelius, kung hindi ito kailangan, huwag itong gawin. Kaya huwag mong gawin ang lahat ng bagay agad. Turuan mong hintayin niya ang presensya mo. Pangatlo, ipakita ang kalidad ng iyong karakter. Hindi sapat na magustuhan ka dahil sa itsura. Ang mas malakas na alaala ay nakaugat sa kung paano ka nagdadala ng sarili mo, kung paano ka nagiging maayos, magalang, at may paninindigan. Ang mga babae ay natural na naa-attract sa lalaking may integridad. Kaya kahit hindi kayo nag-uusap, maaalala ka niya bilang lalaking iba sa karamihan. Pang-apat, mag-iwan ng marka sa bawat encounter. Kahit simpleng usapan lang, siguraduhin mong may maiiwan kang alaala. Maaaring isang nakakatawang biro, isang linyang tumatama sa isip, o isang malalim na tanong na magpapaisip sa kanya hanggang gabi. Hindi ito tungkol sa pagiging corny o trying hard, kundi tungkol sa pagbibigay ng karanasan na hindi basta nalilimutan.
Panglima, panatilihin ang misteryo. Kaibigan, hindi mo kailangang ibigay ang lahat ng impormasyon tungkol sa'yo. Ang babae ay naa-attract sa palaisipan. Kung hindi niya alam ang lahat tungkol sa'yo, mas gugustuhin niyang alamin pa. Ayon kay Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." At kung ang iniwan mong kulay ay misteryo, iyon ang paulit-ulit niyang iisipin. Pang-anim, magbigay halaga sa kalidad ng usapan. Hindi kailangang madalas, basta't kapag nagkausap kayo, may lalim at may saysay ang bawat salita. Kapag nasanay siya na sa tuwing kausap ka ay may natututunan siya, may napapaisip siya, o may napapangiti siya, hahanapin niya iyon kahit hindi ka laging nariyan. Pampito, igalang ang kanyang espasyo. Ang lalaking marunong magbigay ng distansya ay bihira. At dahil bihira, siya ang naaalala. Ang mga babaeng binibigyan ng laya ay mas naa-attract sa taong iyon dahil nararamdaman nila ang maturity. At sa tuwing hindi ka naroon, doon ka mas naiisip dahil hindi ka tulad ng iba na palaging humahabol. Pangwalo, ipakita ang iyong growth. Mahalaga na habang lumilipas ang oras, nakikita niyang umaangat ka, nagbabago, at nagiging mas mabuti. Sa social media man o sa personal, ipakita ang progresong ginagawa mo. Dahil natural sa babae ang magtanong, habang abala ako, siya, umaangat, baka mawala siya sa abot ko. At iyan ang magpapaalala sa kanya palagi sa'yo. Pangsyam, gamitin ang kapangyarihan ng presensya. Kapag kasama ka niya, kahit sa maikling oras, magpakita ng confidence at authenticity. Hindi kailangang marami kang sabihin. Minsan, sapat na ang tahimik na confidence na ramdam niya. Kapag naramdaman niya ang bigat ng iyong aura, iyon ang tatatak sa isip niya. Pangsampu, alagaan ang sarili, pisikal, mental, at emosyonal. Kapag nakikita niyang kaya mong mahalin at ayusin ang sarili mo, hindi mo na kailangan ng maraming salita para magtagal sa isip niya. Ang lalaki na buo, disiplinado, at marunong sa sarili, iyon ang lalaking hindi madaling makalimutan. Kaibigan, huwag mong sukatin ang halaga mo batay sa dami ng mensaheng napadala mo o sa dalas ng usapan ninyo. Sa halip, sukatin mo ito batay sa marka na iniwan mo. Dahil ang totoong hindi nakakalimutan ng babae ay hindi ang lalaking laging present, kundi ang lalaking bihirang makita pero mahirap burahin sa alaala.
Ang sikreto ay maging isang alaala na may bigat. Kung dumating ka, siguraduhin mong may saysay ang presensya mo. Kung magsalita ka, siguraduhin mong may laman ang iyong salita. At kung umalis ka, siguraduhin mong may iniwan kang tanong sa kanyang puso. Dahil doon, kahit hindi kayo madalas mag-usap, siya mismo ang kusang mag-iisip sa'yo, maghahanap sa'yo, at magmimiss sa'yo. Ayon kay Marcus Aurelius, "Be yourself and you will find strength." Sa mundo ng pag-ibig, ang tunay na lakas ay hindi nasa pagpapakita ng sobra-sobrang effort, kundi sa kakayahang manatili sa isip ng isang tao kahit wala ka. Kaya kaibigan, gawin mo itong tanong sa sarili mo. Gusto mo bang maging isang alaala na madaling makalimutan dahil palagi kang naroon, o maging isang misteryo na kahit wala ka, hindi niya maalis sa kanyang isipan? Kaibigan, isipin mo ito. Hindi sa dami ng usapan nakasalalay kung gaano ka niya maaalala, kundi sa lalim ng alaala na iniiwan mo. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong magparamdam palagi. Ang kailangan mo lang ay maging presensyang may bigat at saysay. At tandaan mo, mas nakaka-attract ang isang lalaki na hindi nagsusumikap para maalala, kundi iyong natural na naiisip dahil sa kanyang presensya, kanyang aura, at kanyang karakter. Kaya kaibigan, tandaan mo ito, hindi sa dalas ng chat, hindi sa dami ng oras, kundi sa kalidad ng iyong presensya nakabatay kung gaano ka niya maaalala. Ang lalaking may sariling mundo, marunong magbigay ng espasyo, at may disiplina sa sarili. Iyan ang lalaking mahirap alisin sa isip ng babae. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo, naranasan mo na bang hindi kayo madalas mag-usap, pero parang ramdam mong naiisip ka pa rin ng isang babae? Sa palagay mo, alin sa sampung tips na ito ang pinakatumatak at gusto mong subukan sa buhay mo? Kung nagustuhan mo ang usapan natin, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. I-like ang video, i-share sa kaibigan mong gustong maging unforgettable, at mag-iwan ng komento tungkol sa iyong sariling karanasan. Hanggang sa muli, kaibigan. Tandaan, ang tunay na alaala ay hindi nabubura ng distansya, at ang tunay na presensya ay nananatili kahit walang salita.